Hi guys! For today's video, uh, tuturo ko sa inyo kung paano yung technique para hindi lumamig agad yung ating tubig sa thermos. So, ito po yung thermos namin na bago. So, ang ginawa ko po guys, actually meron na po siyang nakalagay. So, i-demo ko lang po sa inyo kung paano para may idea kayo. Ito po yung nabubuksan yung puwet ng ating thermos. Ayan po. Tapos, kung napapansin nyo po, meron po siyang, ay, meron po siyang ano, balot na tela. Kasi ito po yung sekreto. Kasi po ito guys ay babasagin. So, balutin lang po siya ng magandang pagkalapat na tela. So, para lumapat din ang pagkakalagay. Tapos, isusuot nyo po siya dito. Ay, wait. Meron pa pala itong ano sa ano ito. Sa pinakalabig ng ating thermos. Then, ilagay na natin siya dito. Yan guys. Kailangan. Yan. So, takpan na natin siya. Ibalik na natin yung takip. So, yan. Nakita nyo naman. Kailangan lapat na lapat siya dito. And, for finishing, ito po ay ating higpitan din. Para sure tayo na safety ng ating thermos. So, wait lang. Lalagyan na natin ng tubig. Kung napapansin nyo po sa ibang mamimili, ginaganyan pa po nila yon para alam natin kung may ingay pa yung sa loob. So, kung ibig sabihin kung maingay pa siya, madaling lumamig yung tubig. So, kailangan natin talagang lagyan ng tela yung ating thermos. Try nyo din guys. Promise, effective to. Na, actually, nakita ko lang din yung tutorial sa YouTube. So, i-apply nyo din sa inyong mga thermos dyan. Ang oras ngayon ay nasa alas dos. So, tingnan natin kung hanggang bukas mainit pa rin ba yung ating water. So, yan lang guys for today's video. Please follow, like, and share kung nagustuhan mo ang video ito. Bye-bye!